Tira, basta may mga panlagay, mga katasyo. <laughs> Oh, ayan oh. Nangyari.
Nag-hazard ang gago.
Nag-hazard. Eh, papataas yan.
Oh, Naku po.
What? Atay. Gagawa ng traffic mamaya yan. Dalawa na sila dyan, mga katasyo.
Ayan na.
Ay, ah.
Ayan na.
Ayun yung isa. Ayan pa yung isa mo, trailer.
Oh, shit!
Oh, ere pa. Oh.
Ah,
Ayan, lahat ng mga may panlagay, dumiretso.
diretso.
Oh, ano pa isa? Ah, itong panlagay. <laughs> Ah, tatababi din. <laughs> Ala rin pala panlagay. Ah, dumiretso, dumiretso.
Mayroon, mayroon.
Yan, mga katasyo, basta may panlagay ka, pwede kang dumiretso. What? Ngayon, pag wala kang panlagay, eh, huwag kang didiretso. Yung trailer, huminto. Oh, hinto rin pala ron. Ah, pambira.
Nag-hazard Ayan na.
Gagawa traffic yan.
Ayan na.
Gagawa ng traffic yan, oh, mga guys. Ah. Oh. Tatlo na sila ngayon sa may ibabaw. Oh. Ayun yung isa sa bungad. Ayun yung trailer. Ayun pa yung isang dump truck, mga katasyo. Ayan.
Yawa!
Yan, tayo waiting lang sa truck van kasi mga katasyo, napakahirap po na yung ating pangkain ay ilalagay pa natin o ilalagay pa sa truck van, mahirap. Yan, pitikan natin yung mga malalakas ang loob na dadaan dito. Sabi ko nga sa inyo mga katasyo, basta may panlagay, eh pwede. Pwede kang dumiretso, pero pagka wala, eh lubay. Ayan, may paparating mga guys. Truck din yan. O, tingnan natin kung didiretso o tatabi rin. Ayan o. Ah.
Meron, diretso.
Oh.
Panlagay. Uy!
Ah, dumiretso, parang nag-alanganin.
Wala.
Oh.
Natakot.
Tumabi rin. Alam panlagay. Ah.
Bye, konting oras na lang eh.
Oh, yo, meron pa. Kaya na, makakabulbul na rito yan.
Ay, shit.
Oo.
Gago.
Ayan na. Ayan pa, ayan pa, ayan pa, ayan pa.
Panlagay eh.
Ala, alam panlagay yan. Ayaw man eh.
Oh.
Ala, tumabi rin mga katasyo. Ayan, magsipag-antay na ng truck van dito to. Kaya lang, ang mali. Dapat hindi sila...
Yan yan.
Ayan na. Ayan na. Ayan na.
Ayan na yung ginagawa nila. May duty yung iba.
Ayan na. Ayan na mga katasyo, mga nagbungaran. Pero... Ops, guys, baka tama mo na naman yung side mirror namin ha. Tinamaan na kahapon to. Ay, pagka tinamaan nyo, babayaran nyo na ito.
Yawa!
Eh, kabigin mo. Kaya tinamaan mo to, sigurado magbabayad ka.
Savage!
Ayun na mga guys,
Konting oras na lang kasi.
konting oras na lang, kaya lang, iring mga ating mga kapwa truck driver, eh, bumungad na kagad mga katasyo.
Ano ah.
Kaya, iring naman isa, pininahan pa tayo.
<laughs> Dami.
Ay, sige, magbabayad ka.
Anak ka ng pu.
Start na rin tayo. Para makita ni Bugok na may ano rito.
Oh, sinilip mo, no?
Okay.
Sige, petikin mo.
Pitikin mo.
Yawa!
Galing.
Ayan mga guys, traffic na. Naghintuan dito eh. Dapat di mo na sila tumuloy. Oh, ayan, meron pa isa. Nakagitna na mga guys, gumawa na ng traffic.
Talaga yan.
Kala ko malalakas ang loob, may panlagay, tatabi rin pala. Ayan tayo mga katasyo, konting oras na lang, tayo sisibat na rin, babatsi na rin mga katasyo. Ayan o, madilim lang eh, kita ba sa camera? Ayan o, ito kami. Tatlo. O, ayan o. Mga kapwa natin, mga truck driver din yan. Kaya lang mga katasyo eh, basta tayo nakatabi oh. Eh tayo sa tabi, tumabi tayo rito eh.
Anak ka ng pu.
Sila hindi mga guys. Ayan, sana wag madaanan to. Pag nadaanan to, yari ito. Yan, syempre, truck ban kasi mga katasyo.
Pabante nga po,
Ah, sige, sige, sige. Yan guys, nasiraan pala yung nasa likod natin, kaya pala.
Ayaw ko, ma'am.
Ay daw kumambyo.
Yan.
Yan guys, may nasiraan pa. Talaga naman buenas oh.
Hindi na yun. Dandaan sila doon. Eh. Bye-bye pa to eh.
Anong daan? Daan, pagtaas mo dyan, nandiyan ang huli.
Ah, dito ba sa may ano?
Sa may arko.
Ayan dyan. Sa may pagtaas na yan, ayan yung arko eh.
Ah.
Sa arko.
Boundary ng Angat tsaka ng Bustos. Ayan yung arko na yan. Pagka yan eh, umakat ka dyan. Andyan na yan, nanguhuli.
Ah, dyan na nagabang.
Nasa, oh, sa taas.
Kaya pala eh.
Kaya hindi ubrang,
Kailangan sakto talaga, ano.
oh, sakto kasi pag di sakto, yari. Eh, madadali ka pang 200. Hindi, sakto muna. Oh, 649. Madadali ka pa dyan, 649.
Set mo na siya.
Hindi pa maglalayasan yan.